Yan, isang magandang araw. Titira tayo sa trabaho natin ng Filipino street food tayo ngayon. Nakaluto na ako ng tokwa at saka kwek-kwek. Piprito na tayo ng baboy. Iwawa na tayo ng sibuyas habang nagpiprito ng baboy. Yan, luto na yung ating tokwa at baboy saka kwek-kwek. Luto naman tayo ng lugaw. Yan, may tuwalya at saka ano to? Bituka ng baboy. Yan, luto na ang ating lugaw. Kain na tayo, guys. Yan, meron tayong lugaw na may tuwalya at saka bituka ng baboy. Meron tayo dito ng tokwa, baboy, saka ito, itlog. Siyempre may sausawan. May garlic tayo, crispy. Yan. Tama-tama sa malamig na panahon. Yan o, kain na naman mo, pre.
Panalo.
Pwede ba, pre?
Ayos, pre.
<laughs> Ayan. Lugaw sa ano. Ayun o, may sabaw. Ayaw nyo sabaw.
Gutom kami.
Happy birthday, pre.
Thank you.
<laughs>
January pa lang.